Kanyaman talaga, ano.
Ang sarap!
Manyaman talaga, manyaman.
Diyos ko, punta na kayo dito, masarap.
Mm.
Quality talagang number one.
Ito po, masarap din itong kilayin. Ano siya, pinaputok-putok namin ng kaunti sa ano.
Yeah. Oo. Sarap.
Yeah. Uh,
Punta na kayo.
Manyaman talaga.
sana makapagdagdag pa kami.
Kumain nyo.
Kaya gusto kong lakihan yung kitchen para at least.
Yeah, oo nga.
Talaga naman. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Isang magandang buhay mga ka-farmer. Tayo po ay papunta na ng lechonan, pero ako po ay nag uh, ano muna, nag uh, abang ng mga ibon na pinakawalan sa Mindanao Avenue. At uh, yung isa nagpa-practice sana ako mag-clock. Ayun oh, tingnan nyo yung may sticker na bit-bit. Yung walo nasa loob na, meron pa po tayong iniintay na isa. Si Red check na nag-iisa na lang na isinali ko para lang ako ma-practice nga. Ayan, tingnan nyo. Pulig yun eh. Tingnan nyo, siya na lang po ang nasa, nasa labas. Nananadya talaga ito. <laughs> Hindi ko maiwan-iwanan kasi gusto kong maano sana na masubukan yung clocking na makapasok na ako. Kasi lately nagkakaproblema. Hindi pa po ako nakakapasok. So kailangan nating ma ano yan, ma-practice ba? Wala pa rin. Hindi pumapasok ang pasaway na ibon na to. Ay, nako, walang pa tayo isa. Walo pa lang. So, yung iba kasi dyan, hindi ko lang alam yung dalawa kong dinagdag. May mga ano kasi ako eh. Meron tayong uh, substitute. So, bali sampu ang lechon natin ngayon. Hindi ko lang po alam kung uh, medyo nagkaka nahihirapan ako sa mga sizes. So, buti na lang si Danilo. Mamaya may darating. Si Ka-Farmer Anthony, ano, bibigay ko na ba to sa iba? Sabi ko, Ka-Farmer, wag. <laughs> Nakatabi yan pang New Year. Kulang pa nga ako. Di, sabi niya kasi nakita ko ang dami mo ng baboy. Hindi po, kulang pa po eh. So, buti na lang ah. Nag-message siya. Kinukuha na daw eh. Sabi ko, wag. Alas ko yan eh. Alas natin yan. So, after ano ka ako, twenty-four and twenty-five, magtutuos na tayo kasi another loading na naman. Ngayon, iniisip ko muna mairaos yung twenty-four and twenty-five. Marami din po kasing malalaki. So, parang kakapusin kami sa malalaki ngayon ah. Ay, ano, playground pala. Ay, ay, ay.
Pasensya na po sa may amoy-amoy ng konti ah. Sabi ko na nga, dami tayong ibon, ah, ibon, <laughs> dami tayong baboy. Oh, ayan.
Ano, subscriber po ni Ka-Farmer.
Si Sebi po, yan po yung ating uh, katulong sa ating paglilitsyon.
Ito po, pabinyag po. Ayan po. Si Ninong.
Hmm.
Si Ninong Ka-Farmer.
<laughs> Hindi makakapunta. <laughs> Di ko na na-follow up to, buti na lang nandito ba kayo kanina? Ay, nung hinatid dyan, yung baboy? Ah, si Rambo, buti na lang na eh, ano, naitimbre. Wow, ano to?
<laughs> Di na po kami magtatagal.
Ano to? Itik?
Friday Tech po.
Naku po, Dexter, fried itik! Ah, si Boy Itik.
Ito po baso.
Oh.
Ayan.
Naku, baka wag tayo <laughs> kay Dexter yan, baka baka ibulsa.
Ninong. <laughs>
<laughs> Oh, ano daw yan? So yan, balikan na natin. At sana nairaos natin yung mga sizes ngayong araw. Medyo ano na tayo. Pero mamaya may darating naman, mga hapon na siguro ko papahatid. Galing namang Santa Cruz, Zambales, mga farm. Buti na lang si Danilo. Oh. Maasahan. Ito si Congressman. Kahapon, Congressman po yan. <laughs> Tingkad ng uh, pagka-orange nito ah. Ano, Congressman? Ah. Hindi naman ako makapag-clock. Naglolo ko yung I P John. Talagang malas naman, ano? <laughs> Huling-huling pumasok yung loko. Pinakahuli, oo. Tumambay ng husto, pang-apat siya eh. Wala tayo magagawa. So kahapon dumating na yung generator. Ayan po. Ang generator ay dumating na. At si Ka-Farmer Rodolfo nagpo-propose palitan daw itong wire na to. Kasi nagkakaroon nga ng voltage drop. So tatanong din natin kay Kuya yan kung uh, kung possible. Kasi ang nag, ang inexplain ko sa kanya, yung transformer po wala doon, wala doon sa bungad. Naandoon pa, one kilometer away halos doon sa amin. Kaya baka mamaya pagdating pa lang dito, mahina na rin pong kuryente. Eh yung papunta dito, yun ang ganun din, di ba? So ini inaano ko baka mamaya gagastos tayo ng malaki, ganun din pala. Kung transformer naman, malaking gastos yun. Pero merong inaano si Marvin eh, meron siyang uh, uh, ginagawang uh, paraan na kahit medyo mababa kasi single phase naman na eh. So ayun. Shh.
Mahilig sa bola to. Ah, ang balita. Breakfast, breakfast! Itik! Wow, special fried rice pa. Baka hindi na mag bumigat ang katawan ng mga ito ah.
May longganisa ni Kafarmer Leo yan.
Oh, yun. May longganisa pa ni Leo.
May may pork sisig.
Oh, pork sisig. Ano pa ba? Kape mo to?
Mm.
Ha?
Uh, Pundol.
Kondol patola.
May leche flan.
Ah.
May McDo.
nine oh five. Ayan. Oh, ninong tayo dyan. Kay Marcus Cambi. <laughs>
Uray!
Uy, thank you, thank you.
Manyaman ng rice. Kaya ninong kayo.
Wala siya.
Mas manyaman ni.
Ayan.
Ayan na, ayan na, may darating na. Congressman, kain ka na, huwag ka na, tama na yan, huwag mo na diligin yung artificial. Ay! Dinidilig yung artificial eh. <laughs> Ayan na si Gagamboy, oh. Walang dalang gagamba, kaya magpapahanap na naman ito. Ano, hanap tayo gagamba? Ha? Kumain na kaya ito, bebe? Subukan mo nga, baka, baka kumain.
Bagong gising ka lang, baby ka. Good morning, mama. <laughs>
Na yung lechon natin. Okay. Ayan na, yung mga riders. Oh, sabi ko sa inyo eh. Oh. Ayaw nyo kasi. Yan na yung riders. Ah, hindi pala. Mga ano pala yan. Mga taga dito lang. <laughs> Taga dito sa compound. Si Jaisel. Si Kathleen. Kaya nga, Jaisel at Kat. Ha? Ah, oh. Magagamba.
Natanganan.
Ayan, pagkatapos mag-chop, trabaho ulit. Oh, may bago tayong waiter. Ba't ganon?
Siyempre.
Oh. <laughs> Habang naghihintay.
Order ako kayo.
<laughs> Yan, ikutan lang muna natin. Delivery. May mga nag-order po ng lechon. Ayan, nadagdagan tayo ng dalawang order. Tapos, ayan, meron na pong kumakain doon. Suki natin yan. Ah, sina Tito Mike. Ayan, yung pinuntahan po natin. Nagbigay ng mga pantalon na camouflage. Ayun, tapos kanina may hiyaw ng hiyaw from Lubao. Ah, nagsisiso yung matatanda, <laughs> nag-i-enjoy. <laughs> Talaga naman, oh. <laughs> Ayan.
Oh. Sino yung sigaw ng sigaw kanina?
Ako yun! Nag-enjoy ako.
<laughs> Ay, thank you po.
Finally, na-meet na namin kayo.
May babatiin po kayo? Mag-hi ba kayo sa mga naiwan?
Oh, yan, yan, marami, marami.
Ayan, sige.
Justin, Justin Thompson and uh, Crisel.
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 Oh.
Binabati ko lahat ng mga kamag-anak ko sa buong mundo. Nanonood kay Kafarmer.
Ayun. Galing po kayo dito sa Lubao.
Ako, oh,
Lubao po.
Lubao.
ako yung mga taga New Jersey, mga kapatid ko, si Mike, si Benny, si Lynn, tsaka yung mga sister-in-law ko, si Lani, si Edna, tsaka si Aisa, Ate Aisa.
Aisa. Oh, binabati ko si Dennis Barin sa London.
Ayun.
Nandito na kami, Kuya Dennis. Sana ikaw na ang susunod.
Ay, thank you po.
Hi!
Kahapon wala kaming reservation pero naubos din halos.
Ah, ah, ay, ganon?
Maraming nag-walk-in. Ayan, may pahabol daw oh.
Yan, nai- naiya. Hello, Marie Chris, uh, California.
California. Oo, California.
California. Marie Chris and uh, Mike.
Mike and T J.
Hello.
Oh, picture si Kabeb, eh, si Kabeb.
Ayan. Oh, ayan na, batiin niyo yung tita. Ay, pa makita ka na.
Um, uh, ano?
<laughs> Hindi, batiin mo na pangalan.
Um, Venus? Tita Venus?
Tita Venus, Ninang Venus, apelyido.
Ninang ko, ninang ko siya.
Maraming, ayun.
Katunggal.
Ma'am Venus Katunggal, hello po sa inyo. Ayan, nandito na inyong uh, pamangkin.
Pamangkin.
Ayan, suki yan. Thank you, thank you. Makikita ka.
Ay!
<laughs> Thank you, twenty-four. Hapon, sige, sige.
Mm-mm, hapon.
Ayan.
Tuwing linggo, sir, nandito na kami. Wala, dito na lang almusal ko eh.
<laughs> Tapos dito tayo kay na Tito Mike. Oh. Kumusta ang kainan? Ang dami niya namang order.
Kanyaman talaga, ano.
Ang sarap!
Para,
Manyaman talaga,
Diyos ko, punta na kayo
para mag-enjoy gabi.
manyaman.
dito, masarap.
Mm.
Quality.
Ito po, masarap din itong kilayin.
Number one.
Oh.
Yeah.
Ano siya, pinaputok-putok namin ng kaunti sa ano.
Oo. Sarap.
Yeah.
Uh,
Punta na kayo.
Manyaman talaga.
sana makapagdagdag pa kami.
Kumain nyo.
Kaya gusto kong lakihan yung kitchen para at least
Yep.
Yeah, oo nga.
Pero balik-balik kami ganyan din.
ma habang umaapoy, dagdagan ng gatong. <laughs> Di ba?
Oh, ayan.
Hindi ano.
Isa ka magka mag oh.
Ayan. Bati, bati tayo.
Batiin niyo yung mga nasa States.
Ah, binabati ko muna yung mga anak ko, si Kim, Les, yung apo ko, si Lily, Rachel, and Melissa. At binabati ko yung mga katropa. Ito, marami po ito.
Ayan.
Sige lang. Para humaba yung video.
Unang-una na. Si, ah, uh, pag dito, ah, Joby and Anida, uh, Stella. Andito na kami. Kumuha na sinabi sa inyo. Si, ah,
Ngayon lang po kayo naka-dining talaga nung ano na, no?
hindi doon tayo nagdaan.
Hindi, yung una po, yung, ayan mga ka-farmer, yung una po naming nakasalo si na Tito Mike.
Kami na kami.
Bisita namin sila, birthday ni Papa Yam.
Yes, yes, totoo yan, yun.
<laughs> Nung ginagawa pa yung kainan. Oh, eh, ano yun, April.
Yeah.
Mm.
Sarap.
Ay, manyaman talaga.
Yeah, ta-
Manyaman.
Manyaman. Manyaman
Manyaman
<laughs>
talaga.
talaga.
Thank you po, thank you.
Lahat.
yeah.
Tsaka yung lechon, malambot yan. Hindi siya yung tumatalbog.
Yeah, malutong. Sarap, malambot.
Ta- talagang ano, talagang ano talaga, yeah.
Malambot yung meat niya.
Walang sa
Yeah.
Uy, the best yung ano mo.
Oh, yung kilayin, ano po? Oh. Kaya sinasama na, sinasama na namin sa ano.
yeah.
Okay na po.
Okay, maraming
Pwede pa.
Eh, oh, sige.
salamat.
Kay kay yo, kay Abner Kanda, nandito yung taga ano yun, taga Mexico. Si tsaka si ano pa ano pa ng misis niya kasi si, si Abner, si Yoli, nakakalimutan
Yoli.
Magagalit, kinalimutan mo.
ko tuloy. Yeah, naka, sabi ko nga eh. Si eh, nakalimutan ko na, mamaya na lang.
Mamaya, mamaya. Alalahanin niyo po.
Oh, in inaano ko ito eh.
Sige, kain muna, kain.
Itang uniform kaya? Seven mo kaya?
Oo, iyan mo naman sina ano.
Hindi, pa, pag ano, pag dumating yung package ko ba, yung mga uniforme doon, baka gusto mo
Kasi nasa package eh, ba't ba?
Oo, hindi pa dumating.
mag-shopping ulit.
<laughs> Sige, sige.
Oo. Okay.
<laughs> Gusto na mga boys yun.
Okay?
Thank you, thank you po.
Yeah. O, sige.
Ayan, enjoy, enjoy. <laughs> Ayan, marami pong salamat. Nakakataba ng puso pagka sinasabi na, ayun oh, masarap daw yung sauce. Oh, Dex, alagaan mo yung mga, sino na? Tingnan natin itong choy-choy ko. Ay, tumira ka na naman. Bakit? Ha?
Gusto niya pineapple.
Binabawal lang po siya kasi kani kahapon po nagsuka siya nung uminom siya ng pineapple.
Ah, hindi man pwede. Kain ka na lang ng ano.
Balat.
Ano yung hawak mo?
Balat.
Grabe yan, kapal niya na. Kung kagat mo nga.
Mm.
Oh. Mamaya inom tayo ng pineapple.
Lechon niya.
Hati tayo na. Na. Hmm.
Tiglambing na talit yun.
Wow, balot.
Ay, mayroon pala tayong bisita dito. Kumakain. Ay, taga saan daw sila? Arayat? Baka bumiyahe pa.
Nakita lang doon sa Facebook.
Ah.
Oh, sino nangaway sa gabi na yan, ah?
Ayoko di kasi munang mang-istorbo. Kasi minsan, hindi lahat gustong makita sa camera.
Mm. Mm.
Nakaka, ano, mang istorbo. Kaya yun, lagi ko pong sinasabi, kung gusto niyo pong bumati sa vlog or makita, uh, abisuhan niyo lang si Dexter, yung mga waiter, yung mga waitress natin na uh, babati kami para mapuntahan ko. Kasi one time minsan na ganun ko na, ah! Oh, siyempre ayoko naman ng ganun.
Na-picture mo yung kabilang side.
Hmm.
Na-picture na lang.
Oh.
Opo, shoutout po sa mga <laughs>
Shout out po sa mga kamag-anak ko sa San Fernando.
Merry Christmas po.
Ayan, oh, malakas ang hanging amihan. Ayan na po mga bisita natin. Mukhang mauubusan tayo ng lechon ngayon. Malakas ang orderan mga ka-farmer. Ayan. Oh, tingnan niyo naman po yung mga bisita natin. Relax sila. That's what I like. Ayan, Tito Mike. Bati na po kayo. Mm.
Kitang babata, ano? Tabay?
Nagwala na yung fifty pounds eh.
fifty po, fifty. Order yan.
Dos.
Ay, kilo,
Yeah.
fifty kilos.
kilos, kilos.
Oh, ito, continuation na po, ha.
Kahit sandali lang.
Shout out, yeah, shout out kay na uh, Kuya Dave, Ate Celia, Jocelyn Cardona, Willie Cardona, tsaka kay Ate uh, na, Kuya Rene, and yung iba tropa dyan sa, ano, sa Marysville. Ikaw, saan ako?
Hi to mga anak ko, Les and Kim, Rachel and Mel.
Melissa?
Hmm. Mahaba pa po ang bakasyon nila.
How are you? Love you. Love you.
Yeah.
Hanggang Feb pa.
<laughs> Pagbalik pa ka.
Ayan. Babalik pa, babalik pa. Ayan. Ang saya nila, oh. Tingnan nyo, oh. Naka-relax sila, oh.
Ayun nga eh.
<laughs> Ay, salamat, salamat po.
Saka presko-presko eh.
Sige, Tito Mike.
Thank you, Kafarmer, ah.
Hoy.
Thank you.
Yeah. Pag dumating yung uniforme, eh, nasa sayo kung gusto mag-shopping, magaling ko dito.
Thank you, Lea. Thank you, thank you.
Sige po. Ayun po, C R. Ayun.
Ayun na. Yes.
<laughs> Ah, meron tayong mga bagong dating from Angeles, Pampanga. Alam nyo, nanonood na daw to nung ginigiba ko pa lang yung lumang kubo. Ayan. Hello po. Oh, from Angeles. Angeles City. Oh, oh Australia. Oh. <laughs> May babatiin po kayo.
Oo.
Oh.
Esther! Andito na ako!
Ayan.
Maka-live yan kanyan?
Hindi po ano, naka-upload na lang po natin. Ah.
Ah,
Hmm. Ayan, may mga nag-order po ng lechon, syempre yung buo. Tapos, meron tayong mga bagong bisita na naman. Oh, successful Sunday na naman tayo. Nakakatuwa. Ano na po tayo? Going ba? Teka. Ah, June, July, August, September, October, November, December. Ah, eight months pa lang pala tayo. Ayan. Going eight months na po tayo. As much as ano, ah, ano pa naman, looking good pa rin, syempre.
Wala na po yung baboy. Halos ano na lang. Ayan, oh. <laughs> Pigi. Kaway-kaway. May bagong pick pala. two thousand. Uy, uy, uy. Oh. Ay, salamat mga farmer. Ubos ang lechon sagad to the bones. Alam nyo, natira pa ah. <laughs> Yung pa, tinitira na nila. Tingnan nyo ah. Huling-huli. Gutom na kasi ito. Mag-aalauna na rin naman ang mga yan. Nagmi-meeting pa. Hoy! Hoy! Anong ginagawa? <laughs> De, tapos na rin naman po kami. <laughs> Ayan, tapos na po kami. At uh, thank you sa blessing. Siyempre, tapos sagad, pati ulo po nabili. Yun yung binibili pa nga ni tita. Kaya lang sabi ko, tita, wala na. Gusto niyo pong bumati sa vlog? Say hi! Na-late sila, wala na yung ulo. Sabi ko, hanap ako ng baboy, dalawa ulo.
<laughs> Hello, mga kawo-work ko sa Playport Hotel, Power Rangers.
<laughs>
Andito ako kay Kafarmer.
Thank you po, thank you sa pagdalaw.
Lourdes, my friend. Hello, hello. Andito na kami. Ikaw sunod, pag uwi mo sa January, pumunta ka na dito.
Oo. Ikaw naman ang babati sa kanya.
Oo.
Diba?
<laughs> Sabi niya, mag-vlog ka doon. Sabi niya, para makita.
Ay, oh.
O sige, kay si Kafarmer naman ang gumagawa nun.
Hmm.
So, andito na kami.
Oh, ayan ha. Ikaw naman ang babati sa kanya next time.
<laughs> Sa, sa January, pumunta ka rito. Ang lechon niya talagang masarap.
Ayun, salamat po.
Na-try namin.
Salamat.
Nag-take away pa ako para sa buntis ko.
Ayan, may take out pa. Pagkatikim niya, tumakbo agad. Take out.
<laughs> Oo, natikman, malutong yung ano.
<laughs>
Kaya sabi ko pa, reserve na tayo na lechon kasi nakita ko, ganyan na lang eh.
Ubos na po. Ubos na, ubos na, ubos na.
Oo. Kaya tumakbo ako doon.
Hmm. Sakto lang.
Sabi ko, two kilos, sabi ako. Ayan, yung buntis kong anak, eto na.
Hmm.
Meron ka ng ano, na pasalubong.
Ayan.
Oh.
Thank you po.
Yung mga ibang mga friends ko, yung sina Clarita, Penny. <laughs>
<laughs>
Yeah. Andito ako, Resma. Andito ako, manood kayo sa YouTube ni Kafarmers.
Ayun.
Lahat kayo, binabati ko kayo. Next time ko na kayo ma-meet, ne, pagbalik ko dyan, kasi no time na talaga nung umalis kami doon. Kaya hindi ko sila na-meet.
No.
Sabi ko, pagdating na lang. Yeah!
Thank you, thank you po.
Enjoy dito!
Enjoy, thank you.
Thank you!
Mga bata.
Oh, mga bata, kaway kayo.
<laughs> Thank you, thank you.
Oo, mga manugang ko.
Oh, saan po? Dito po, saan kayo galing?
Ah,
Ah,
Valenzuela.
Valenzuela.
Valenzuela. Medyo traffic, traffic. Ayan, thank you po, thank you.
Oo, nakatsyempohan namin yung traffic, pero okay lang. Mm-mm. Thank you!
Thank you, thank you. Ayan.
Eto may Quezon City din, mag nag-order ah ng lechon, tapos yan kumain din po sila. May loha-loha pa. Mag-meeting lata kilob niya eh. Nasaan na yung mga anak ko? Kumain na ba itong mga anak kong ito?
Bisa kaya umuwi na.
Zero one. Chi! Halika dito, anak! Ang ayaw mo uwi nito. Pakalat-kalat lang, kawawa na. Tingnan mo yung anak mo, parang pulubi.
Kaya nga kanina ko pa hinahatid sa bahay silang dalawa. Ang, ang dungis nila. Ayaw sumama.
Pakainin mo na kaya muna. Subuan mo.
Kumain na daw.
Ah, kumain na siya. Pagpahing, ano, ayaw, kagabi, nabot ng dilim.
Pag-uwi nga, di ba, nakatulog dun sa sopa.
Hmm. Ah, kala ko ipapapalitan eh. <laughs> Hindi. Si Dexter eh. <laughs> Hindi kasi may nag-tip ng one hundred Australian dollars. Thank you, thank you.
Wala na kasi akong ano eh, cash.
Oh. De, gugupit-gupitin natin. Ah.
Sobrang swerte.
Gugupit-gupitin natin para ano. Ay, nako. Kumaba yung uso ni Dexter. Oh.
Nung sinabi sa kanya, ay talaga.
Oh. Ah.
Ano, happiness ko lang yan, no?
<laughs> Thank you, thank you po. Thank you so much.
Thank you. Merry Christmas sa lahat.
Thank you. <laughs> Ay guys, pakialalayan. Si tita, dun.
Ay, dun sa ano, ayaw ba sa kubo? Ay, nandun na yun.
Oo nga. Pwede naman ata dito, di ba? Ibaba? Ayaw nila?
Sana, pero okay na.
Oo.
Ano anong ano, patingin ng menu niyo?
Ay, eto po, sir.
Ayan, sila po ay galing sa
Galing kaming Malolos ngayon.
Malolos.
Pero originally, bakasyon kami from Sacramento.
Oh. Talo na naman ang Sacramento Kings nyo. Tinalo na naman ni LeBron. <laughs> Ay, ay, ay. Pakita mo na muna. Ihulog mo muna yung ano. Eh.
Excuse.
<laughs> Eh, talaga naman.
Thank you. Ang babait ninyo. Thank you.
<laughs> From Quezon City.
City, from Las Vegas to Quezon City.
Ah, Las Vegas to Quezon City. <laughs> Ayan.
Hello guys, binabati ko yung mga anak ko, si Dayan, Erica, Lauro, tsaka si Aliyah. Tsaka yung mga pamangkin ko, si Raquel, ah, Rose, tsaka si Rowena.
Ay.
Tsaka sa mga asawa niya.
Hindi po sila nakasama. Kailangan umuwi.
Hindi, oo. Last January ako dumating.
Oh.
For good na, dito na ako.
Oh. Ah.
Nainggit ako sa bahay mo, kaya nagpapagawa ako, kaya paunti-unti lang.
Mas gusto nyo na dito. <laughs> Tsaka habang malakas pa, enjoy mo na yung the fruit of your labor, sabi nga nila, di ba? Kung saan ka masaya eh, di ba?
Tsaka magtatayo rin ako ng farm sa Bicol.
Saan po sa Bicol?
Nabua.
Nabua.
Hmm, taga Tabaco ka ba?
Sorsogon. Sorsogon po ano? Ay.
Hindi, dito lang yun. Iriga.
Ah.
Tabi ng Iriga.
Ah, malapit lang.
Dumadaan.
Bicolano kayo?
Father ko. Eh, malamang kasi father ko eh.
Oh, Bicolano ka.
<laughs> Kaya lang, kaya lang hindi ako ma kasi Manila na.
Oo. <laughs> Ayan, thank you, thank you.
Hmm.
Hala, alas dos na, may mga dumating pa. Ubos na po yung lechon mga ka-farmer. Sagad na. Sagad to the bones. At ayun, may mga nagre-relax pa. O, yung mga bata nag-i-enjoy. Nasaan na yung aking anak? Ah, umuwi na. Hmm. Mamaya pupuntahan natin yan. Ah, ito po ay... Saan pa po kasi galing? May hinihintay pa ba tayo? May hinihintay pa po, ano? Ayan, oh.
Ayan ang nakita sa
Nagutom na eh. <laughs> Ayan, thank you po. May babatiin po kayo, tita.
Mm, Merry Christmas, everyone.
Ayun. <laughs> Ayan, thank you, thank you po.
Sarap.
Tito. Bate. <laughs> Saan kasi kayo galing? Sa Malabon ba?
Hindi, Malolos.
Ah, Malolos, tama, Malolos. So,
May bahay kami ron.
tapos yung hinihintay nyo po,
Ano, um, galing galing Malolos din pero galing Tarlac yun.
ay, see. Kaya pala magkakalayo, ano po? Ayan, no. Ah, ang ano sila? Ano ba tawag dito? Nag-enjoy po yung mga bata. Sila kanina, nag-message na po, nagpatabi na po ng tatlong kilo yan. Yung isang kilo hindi pa nila nilalabas kasi nga baka <laughs> inaano nila ng pagdating nila po sa kailabas. So, ayan. Hmm. Tapos sila naman manunood daw po ng uh, Lantern Festival pala ngayon sa San Fernando. Ayun, ang gaganda ng mga show dyan, mga farmer. So, ayan, hanggang dito na lang po. At birthday pala ni Jello ngayon. Kaya lang may sakit po siya, nilalagnat. May trangkasi. So, ayun, wala po siya. Oh, so ayan, maraming maraming pong salamat. Maraming salamat sa mga pumunta. Sold out po tayo. Sold out po ang lechon. Grabe. At nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil uh, going nine months na. At okay pa rin naman po. Ayan, nagdadagdag tayo ng mga pwedeng idagdag para ma-enjoy niyo po yung uh, experience ninyo dito sa amin. Kagaya po niyan, may playground na po tayo. At ang susunod naman nating project ay baka po sana malakihan na yung kusina. Then uh, makapagdagdag po tayo ng ihaw-ihaw, di ba? So ayun, para naman magkaroon po ng ibang putahe.
Tapos, syempre lalakihan na po natin yung ating uh, kainan din. Uy, oh, grabe boy. Ano yan? <laughs> Yan po ang ating uh, head waiter. <laughs> Si Congressman kahapon ng head waiter. Ngayon, balik to sa ano, uh, kitchen steward, the dishwasher man. So, ayan po. Importante, happy. At maraming salamat po sa lahat. Sa mga nag sa mga bumalik, sa mga uh, nasiyahan, at uh, nasatisfy, nababalik pa po. Ayun, maraming maraming po salamat. Nagpapasalamat na po ako ng advance sa inyo. Dahil uh, talagang uh, masarap sa puso talaga na marinig. Sino yon? Sino yon? So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Ano yon? Si Rowan? Mga ngagamba. Ha? Baka gustong pumunta doon, ano? Loko-loko talaga. <laughs>